Aries, Taurus ang kaibigan zodiac sig ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aries, sa pagpasok ng bagong yugto, ang enerhiya ng liwanag ng buwan ay magbibigay liwanag sa iyong mga plano at layunin sa buhay. Ang mga kulay na color pink at color green ay simbolo ng balanse at kaginhawahan. Makakatulong ito upang maging mas kalmado at mas focus sa iyong mga desisyon. Ang mga masuswerteng numero na number twenty-five, number twenty-three, at number seventeen ay nagdadala ng positibong pagbabago. Gamitin ang numerong number twenty-five sa pagsisimula ng mga bagong proyekto, number twenty-three sa pagbuo ng mga relasyon, at number seventeen bilang gabay sa mga espiritual na gawain. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Taurus, ang sikat ng araw ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain at bagong simula. Ang mga kulay color green at color blue ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan, na mahalaga sa pagdedesisyon. Maganda ang mga numero na number ten, number forty-nine, at number twenty-one para sa pagsulong ng karera at pagpapalago ng negosyo. Ang number ten ay para sa katatagan, number forty-nine para sa bagong oportunidad, at number twenty-one para sa kapayapaan ng isip. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Gemini, sa liwanag ng mga bituin, mayroon kang pagkakataon para sa mga bagong ideya at pananaw. Ang mga kulay color white at color yellow ay magdadala ng kaliwanagan at kasiglahan. Ang mga numerong number twenty-four, number eighteen, at number six ay mga gabay sa iyong buhay, number twenty-four para sa bagong koneksyon, number eighteen para sa tagumpay, at number six para sa kasiyahan. Sa mga numerong ito, magagamit mo ang mga bituin bilang gabay sa pagtahak ng mas maliwanag na landas. Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Cancer. Ang mga bituin ay nagsasabing ito ang tamang panahon para sa introspeksyon at pagbabalik tanaw.
Ang mga kulay color white at color red ay nagpapahiwatig ng lakas at kapayapaan. Sa mga numerong number ten, number twenty-five, at number six, makakahanap ka ng inspirasyon, number ten para sa tapang, number twenty-five para sa mga mahalagang desisyon, at number six para sa mga simpleng kasiyahan. Dalhin ang kapayapaan ng mga bituin sa iyong buhay upang mas mapalakas ang iyong kumpiyansa. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan Leo. Ang liwanag ng buwan ay nagdudulot ng lakas at pagpapalawak ng iyong mga pangarap. Ang kulay color yellow ay magpapataas ng iyong enerhiya, habang ang color white ay magdadala ng balanse. Para sa iyo, ang mga numero na number thirty-two, number seventeen, at number twenty-one ay mga tanda ng tagumpay. Ang number thirty-two ay simbolo ng paglago, number seventeen ay para sa inspirasyon, at number twenty-one para sa katuparan ng iyong mga layunin. Dalhin ang enerhiya ng buwan upang mas mapatibay ang iyong tiwala sa sarili. Virgo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Virgo, ang enerhiya ng sikat ng araw ay magdadala ng kaliwanagan sa iyong mga layunin. Ang color green at color blue ay simbolo ng kasariwaan at kalinisan sa iyong mga plano. Ang mga numerong number nineteen, number twenty-seven, at number ten ay gabay sa landas na iyong tatahakin. Ang number nineteen ay tanda ng pagbabago, number twenty-seven para sa mga bagong pagkakataon, at number ten para sa tagumpay sa mga hinaharap na proyekto. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan Libra. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at pagkakasundo. Ang kulay na color pink ay magdadala ng kagandahan at pagmamahal, habang ang color green ay magdadala ng balanse. Sa mga numerong number nineteen, number twenty-five, at number twenty-eight, makakamit mo ang tagumpay. Number nineteen para sa balanse sa buhay, number twenty-five para sa pagbuo ng magandang koneksyon, at number twenty-eight para sa katuparan ng iyong mga pangarap.
Scorpio, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, ang mga bituin ay nagdadala ng lakas at determinasyon sa iyong buhay. Ang mga kulay na color green at color red ay nagbibigay inspirasyon at tapang. Ang mga numerong number ten, number twenty-four, at number nineteen ay makapangyarihang gabay para sa iyo, number ten para sa mga pagsisimula, number twenty-four para sa tiwala sa sarili, at number nineteen para sa mga tagumpay. Hayaan ang mga bituin na magningning at magdala ng liwanag sa iyong mga plano. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Sagittarius, sa gabay ng mga bituin, narito ang inspirasyon at enerhiya para sa iyong mga ambisyon. Ang mga kulay color white at color green ay magdadala ng kaliwanagan at katatagan. Ang mga numerong number twenty-six, number ten, at tatlumpu't apat na ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Number twenty-six para sa mga tagumpay sa trabaho, number ten para sa masayang pakikisalamuha, at number thirty-four para sa paglago sa buhay. Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Capricorn, ang liwanag ng buwan ay nagbibigay ng inspirasyon para sa iyong mga ambisyon. Ang mga kulay color white at color red ay nagdudulot ng kapayapaan at lakas. Sa mga numerong number eleven, number twenty-four, at number thirty-seven, makakahanap ka ng direksyon. Number eleven para sa mga pag-unlad, number twenty-four para sa kaligtasan, at number thirty-seven para sa matibay na pundasyon. Ang liwanag ng buwan ay sumasalamin sa iyong pagsisikap. Aquarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Aquarius, ang mga bituin ay nagdadala ng kasaganaan at kaliwanagan sa iyong landas. Ang color red at color green ay sumisimbolo sa lakas at balanse. Ang mga numerong number twenty-one, number five, at number thirty-six ay susi sa iyong tagumpay. Number twenty-one para sa mga ugnayan, number six para sa seguridad, at number thirty-six para sa mga bagong direksyon sa iyong buhay. Gamitin ang lakas ng mga bituin upang magdala ng liwanag sa iyong mga plano.
Pisces, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw Pisces, sa liwanag ng sikat ng araw, ay may pag-asa at inspirasyon para sa iyong mga pangarap. Ang mga kulay color green at color red ay simbolo ng pagbangon at pag-ibig. Ang mga numerong number twenty-nine, number forty, at number ten ay magdadala ng positibong enerhiya, number twenty-nine para sa mga posibilidad, number forty para sa pagmamahalan, at number ten para sa pagtupad sa iyong mga layunin.